Tampok sa loob ng A R M M compound ang magaganda at makukulay na cultural villages na kumakatawan sa limang probinsya ng rehiyon na binubuo ng Maguindanao, Lanao del Sur, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Sa bawat cultural village ay matatagpuan ang pagsasabuhay ng mayaman na kultura, sining, tradisyon at iba pang mga makasaysayan na kaganapan sa bawat probinsya ng A R M M. Ayon pa kay A R M M Governor Mujiv Hataman, layunin ng mga tribal villages na ito na maipakita sa publiko ang kagandahan at yaman ng kultura na tanging sa probinsya lamang ng A R M M matatagpuan. Ang bawat villages ay may itinalagang chieftain. Kabilang dito si A R M M Governor Mujiv Hataman, ang chieftain ng Basilan, D I L G A R M M Secretary Anwar Malang para sa Maguindanao, Regional Vice Governor Harun Al-Rashid Lucman para sa Lanao del Sur, D P W H A R M M Secretary Emil Sadain para sa Sulu at DepEd A R M M Assistant Secretary for Operation John Magno para naman sa probinsya ng Tawi-Tawi. Inaanyayahan ng publiko na bisitahin ang bawat tribal villages na mananatili hanggang sa ikalabing siyam ng Disyembre ngayong taon. Samantala, matutunghayan naman tuwing Biyernes ng gabi ang cultural performance ng bawat probinsya kung saan nauna na nagpakitang gilas ang tribong Yakan mula sa probinsya ng Basilan. Ang mga tribal villages na ito ay isa lamang sa iba't ibang aktibidad sa pagdiriwang ng ikadalawamput limang anibersaryo ng A R M M. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at Bureau of Public Information, ako si Mark Anthony Uy para sa The Working A R M M Government.